Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 376 hanggang 380. Kabanata 376. Gaya nga ng kasabihan, walang merito ang hindi ginagantimpalaan. Tinanggihan lang niya sina Junwei Gao at Fredman. Sa kanyang opinyon, ang maliit na bagay na ito ay ganap na hindi karapat-dapat. Napayagan si Charlie na bigyan siya ng isang mahalagang gamot sa mahika. Pero walang pakialam si Charlie. Kung gusto niyang gumawa ng bagay na ito sa kanyang sarili, maaari niyang gawin ang libo-libo sa mga ito sa isang araw. Ang pangunahing dahilan kung bakit hindi siya gumagawa ng marami ay ang mga bagay ay bihira at mahal. Sa makatuwid, ang pagbibigay ng isa kay Chunky ay wala sa lahat. Kaya't mahina niyang sinabi, "Matanda si, dahil gusto mong manatili sa tabi ko, at ibahagi ang mga alalahanin para sa akin, dapat mong malaman na si Charlie ay palaging nagbibigay ng gantimpala sa kanyang mga kaibigan, at sa tingin ko ay magaling ka at karapat-dapat sa mga gantimpala, pagkatapos ay natural na gagantimpalaan kita. At hindi mo kailangang maging magalang pagkasama ko, kung gagantimpalaan kita, tatanggapin mo." Tuwang-tuwa si Chunky at lumuluha, at nagmamadaling ipinatong ang kanyang mga kamay sa lupa, yumuko, at nagsabi, "Salamat Mr. Wade, salamat Mr. Wade." Nagmamadaling niyuko ni Jovia ang kanyang ulo ng may paggalang at sinabi, "Salamat, Mr. Wade." Tumingin si Charlie kay Jovia, bahagyang ngumiti, at sinabing, "Jovia, itaas mo ang iyong ulo." Nagmamadaling itinaas ni Jovia ang ulo, nakatingin kay Charlie na namumula ang mukha, medyo nahihiya at umiiwas. Tumingin sa kanya si Charlie at bahagyang ngumiti. Sa hinaharap, kapag nasa tamang panahon, bibigyan rin kita ng magic medicine. Sa panahong yon, maaari mong kunin ang iyong mga kasanayang medical at higit pa. Ang magic na gamot para sa mga matatanda ay pangunahin upang gamutin at ibalik ang paggana ng katawan at meridian energy sa mas bata.
Matapos itong kunin ng mga kabataan, maaari nitong palakasin ang katawan sa isang malaking lawak, at kahit na lubos pahusayin ang mga meridian sa katawan. Pinahahalagahan ng tradisyonal na gamot ang chi. Mayroon itong mas mataas na mga kinakailangan para sa panloob na chi sa katawan ng doktor. Halimbawa, acupuncture at moxibustion. Mga taong may hindi sapat na panloob na chi, kahit na alam nila ang ilang paraan ng acupuncture, hindi nila ito makukuha at hindi ito magiging epektibo. Kaya ito rin ang pangunahing dahilan kung bakit maraming sikat na doktor ang may malakas na pangangatawan. Nang marinig ito ni Jovia, tumulo ang kanyang mga luha dahil sa pananabik. Nasa tabi niya si Chunky na nasa sabik din, at nagmamadaling nagsabi, "Jovia, hindi ka ba magpasalamat kay Mr. Wade?" Bumalik sa katinoan si Jovia, kaya tumabi siya at yumuko, at nabulunan sa pananabik sa kanyang bibig. "Salamat, Mr. Wade." Noong nasa clinic si Charlie at binigyan ng gamot si Chunky, nagmaneho si Claire papunta sa villa sa tabing ilog ng suburb. Pagkarating niya sa gate ng villa area, tinawag niya ang kanyang ina na si Elaine at sinabing, "Mom, nakarating na ako sa Riverside Villa, nasaan ba talaga ang kaibigan mo?" Si Elaine ay sabik na naghihintay kay Claire sa villa ni Junwei Gao sa oras na ito. Pagkatapos tumanggap ng isang tawag, dali-dali niyang sinabing excited, "Ito ay isang high-end na villa area. Ang pamamahala ay napakahigpit. Bawal pumasok ang mga sasakyan. Dapat mong iparada ang iyong sasakyan sa parking lot. Lalabas si nanay para sunduin ka." "Sige," sinabi ni Claire. "Kung gayon, hihintayin kita sa gate." Dito, ibinaba ni Elaine ang telepono sa tuwa, at nagmamadaling sinabi kay Junwei Gao at amang si Janjun Gao, "Narito si Claire, susunduan ko siya." Nagmamadaling itinuro ni Junwei Gao ang hugis pusong mga rosas at kandila sa bakana ng tarangkahan, at sinabing, "Tita, huwag mong sabihin kay Claire. Sana pumasok si Claire nang hindi nalalaman ang aking pag-iral. Hayaan siyang pumasok sa pinto at makita ang romantikong eksenang ito." Napangiti si Elaine hanggang tainga at sinabing, "Junwei, huwag kang mag-alala, hindi ko sasabihin sa kanya." Kabanata 377. Ang ama ni Junwei Gao, si Janjun Gao, ay hindi nagsasalita, ngunit tumingin kay Elaine pataas at pababa. Pakiramdam niya, kahit medyo may edad na ang babaeng ito, napaka-charming pa rin niya. At siya ay ang uri ng tao na may mas mahusay na panlasa sa kanyang mga kapantay. Sa pagtingin kay Elaine sa oras na ito, ang kanyang tingin ay medyo matako, at naisip niya sa kanyang sarili, pagdating ni Claire, igagapos niya agad ang mga babaeng ito. Pagdating ng panahon, matitikman ang lasa ni Elaine.
Kung may oras siya, maaari pa niyang subukan ng bata at magandang si Claire. Sa pag-iisip nito, ngumiti siya at sinabi kay Elaine, "Nako, Miss Elaine, kung makakapunta ang pamilya mo, together with ours, tapos ikakasal din tayo in the future." Tumingin si Elaine kay Junjun Gao at tumango ng paulit-ulit, at nambobola, "Mr. Junwei Gao, ito ay ang unang pagpapala ng aming pamilya na makasama ka." Ngumiti si Junjun Gao at sinabing, "Miss Elaine, nasa kalagitnaan ng laban si Arima. Sa tingin ko ang dalawang bata ay maaaring magsama-sama." Sumang-ayon si Elaine sa kanya at sinabi, "Kapareho ko ang pananaw mo, ang dalawang bata, talented at maganda, perfect match talaga. Don't worry, kukumbinsihin ko si Claire na hiwalayan niya na si Charlie." Pagkatapos magsalita, dali-dali niyang sinabi kay Junwei Gao, "Junwei, huwag mong isipin na si Claire ay kasal na, at mayroon kang opinyon sa kanya dahil sa pangalawang kasal. Ang aming pamilya, si Claire ay matagal ng kasal sa basurang si Charlie, ngunit binantayan niya ang kanyang katawan na parang jade." Biglang natuwa si Junwei Gao, binantayan ang kanyang katawan na parang jade. Pinananatili pa rin ba ni Claire ang kanyang kailan isang puri? Diyos, iyan ay kahangahangang. Ngayon, si Claire, isang sikat na dilag sa Ores Hill, ay mahuhuli niya sa unang pagkakataon. Sa pag-iisip nito, hindi niya maiwasang matuwa, at sana ay maituwid niya si Claire kaagad. Si Elaine ay nag-iisip ng maliliit na pakinabang. Hindi niya maintindihan ang kasamaan ni Junwei Gao sa kanyang puso, ni hindi niya alam na malapit na ang sakuna. Sa halip, siya ngumiti at sinabing, "Nako, kukuha ako sa unang pagkakataon. Maaari kang maghintay ng ilang sandali." Pinaalis siya ng mag-ama, at nang bumalik sila sa bahay, pareho silang nakaalis ng mga multo. Hindi napigilan ni Junwei Gao na sabihin, "Dad, problema pa rin si Claire. Kung papatayin mo siya ng sabay-sabay, ito ay magiging masyadong masama, tama ba?" Malamig na sinabi ni Junjun Gao, "Kung pumatay ka, magiging 100 ka. Kung mananatili siyang buhay, ang mga problema ay mangyayari sa madaling panahon." Sinabi ni Junwei Gao, "Patayin muna natin sina Elaine at Charlie, at ilagay sa house arrest si Claire sa basement. Ang ating villa ay soundproof at ang layo mula sa iba pang mga tahanan. Walang makakahanap." Nagliwanag ang mga mata ni Junjun Gao, at sinabi niya, "Ibig mong itago si Claire sa loob ng bahay.
Tama yan, sinabi ni Junwei Gao, kung hindi, hindi ba isang marahas ang napakagandang magandang dilag? Naisip ito ni Junjun Gao, at sinabi kay Junwei Gao, kung gayon, dalhin natin si Charlie para unang patayin, pagkatapos ay ilagay si Elaine at Claire sa house arrest, at pagkatapos ay patayin si Elaine at Claire tulad ng sinabi mo. Nakakulong sa basement ng villa, pag-aari mo siya tuwing Lunes, 3, 5 at 7, at bawat linggo, 4 at 6 sa akin. Natigilan si Junwei Gao. Hindi niya inaasahan na gusto pa rin ng kanyang ama na makakuha ng bahagi sa mga gawain ni Claire. Ngunit hindi mahalaga kung pag-isipan mo itong mabuti. Pagkatapos ng lahat, kapag napatay niya si Charlie, kailangan niyang patayin si Elaine. Kung ganoon, dapat na magalit sa kanya si Claire. Sa oras na yon, dalawa lang ang pagpipilian nila, kung patayin siya ng buo, o ikulong siya bilang isang laruan. Dahil ito ay isang laruan, hindi masakit na magkaroon ng isa pang tao upang ibahagi ang laro. Kaya tumango siya at sinabi kay Junjun Gao, "Dad, nakikinig ako sa iyo." Agad na itinaas ni Junjun Gao ang kanyang kilay at masayang sinabi, "Mabuti naman." Kabanata 378. Pagkasabi noon, naglabas siya ng isang itim na pistola mula sa kanyang baywang. Sinuri ito sa huling pagkakataon, at sinabi ng malamig na mukha, "Pagkatapos dumating ni Charlie, babarilin ko na lang siya, maghihiganti ako sa'yo." Hindi pa rin alam ni Claire ang lahat sa oras na ito. Naghintay siya ng ilang sandali sa bukana ng Riverside Villa, at nakita niya ang kanyang ina na si Elaine na lumabas para salubungin siya. Pagkatapos, binuksan ni Elaine ang gate ng komunidad at binati siya. "Claire, halika," nagmamadaling bati ni Claire sa kanya. Nang lumapit siya sa kanyang ina, hindi mapigilan ni Claire na magtanong, "Mom, bakit hindi ko narinig na sabi mo may kilala kang kaibigan na nakatira sa Riverside Villa?" Matatagpuan ang Riverside Villa sa Yangtze River sa Oris Hill, sa tabi ng tanawin ng ilog. Ito ay isa sa mga lokal na high-end na komunidad. Ang mga nakatira dito ay mayaman man o mahal, na malinaw na lampas sa normal na saklaw ng lipunan ni Elaine. Ngumiti si Elaine at nagsabi, "Mayroon akong matandang kaklase, kamakailan lamang ay gumawa siya ng malaking kayamanan ng negosyo, bumili lang ng villa dito. Hindi ba ito nag-iisip lamang tungkol sa pagsasaayos? Sabi nila, 8 milyon ang budget sa renovation. Big deal ba?" Ngumiti si Claire at sinabi, "Siyempre, normal na home improvement, more than 1 million. Itinuturing ito na isang malaking order." Ngumiti si Elaine at sinabing, "Mabuti naman, pumasok na tayo sa loob. Maaari mong tingnan ang layout ng bahay at magbigay ng isang magandang plano sa dekorasyon."
Ang galing, hindi nagtagal, dinala ni Elaine si Claire sa pintuan ng Villa 8 at nagdoorbell. Bumukas ang marangyang pinto, at pagkatapos ay lumitaw si Jun Weigao sa pintuan na may mainit na ngiti sa kanyang mukha. Sa sandaling bumukas ang pinto, nakangiting sinabi ni Jun Weigao, "Claire, long time no see." Natigilan siya saglit, nanlamig agad ang magandang mukha niya. Hindi siya pinansin at direktang tinanong si Elaine sa kanyang likuran. "Mom, siya ba ang kaibigang sinasabi mo?" Awkward na sinabi ni Elaine. "Claire, huwag kang mag-alala, may inihanda si Junwei na sorpresa para sa'yo." Mabilis na tumango si Junwei Gao, laminggalinga sa paligid, inihayag ang pag-ibig ng rosas sa sahig ng pasukan. Galit na tanong ni Claire kay Elaine, "Mom, nagsanib puwersa pala kayo ni Junwei Gao, nagsinungaling ka sa akin?" Nagmamadaling sinabi ni Elaine, "Claire, makinig ka sa akin, taos puso si Junwei sa'yo." Nagmamadali ding nagpaliwanag si Junwei Gao, "Claire, it's not about auntie, I asked auntie na tulungan akong imbitahan ka." Tiningnan ni Claire si Elaine na medyo malamig ang ekspresyon. At sinabing, "Mom, nadismaya ako sa'yo." Pagkatapos niyang magsalita ay tumalikod na siya para umalis. Nagmamadaling hinaranggan ni Elaine ang dinadaanan ni Claire, at hinikayat, "Claire, nanay mo ito, hindi ako magsinungaling sa'yo, lahat ng ito ay para sa iyong ikabubuti, may cooperation talaga si Junwei at gustong kang makausap. Pag-aari niya ang villa at malapit ng palamutian." Kumunat ang noo ni Claire at galit na sinabi, "Hindi ako katulad mo." Pinandilatan siya ni Elaine at sinabing, "Ano ang pinagsasabi mo, upang humingi ng tawad sa iyo? Ang ugali ni Junwei ay sapat na mababa, tingnan mo, ang ganda ng batang ito, ano pa ang ginagawa mo?" As she said, she urged, "Nako, nandito na tayong lahat, makinig ka na lang sa sinabi ni nanay at makipag-usap kay Junwei, kahit na mabigo ang usapin ninyong dalawa. Magandang pag-usapan ang tungkol sa pakikipagtulungan, hindi ba?" Pagkatapos magsalita, hindi na niya hinintay na mag-react si Claire. Dire-diretso niyang itinulak si Claire sa loob ng bahay. Kabanata 379. Saan nalaman ni Elaine na ang tulak na ito ay hindi lamang nagtulak sa kanyang anak na babae sa hukay ng apoy, ngunit itinulak din ang sarili sa fire pit. Ngayon ay puno na siya ng pag-asa na mapapawi ni Claire ang kanyang mga hinala kay Jun Weigao, at pagkatapos ay magkaroon ng magandang impresyon kay Jun Weigao, ang manugang na nasa kanyang sariling isip. Sa ganitong paraan, maaari niyang hiwalayan si Charlie at pagkatapos ay pakasalan si Jun Weigao.
Sa sandaling itulak si Claire ng kanyang ina, hindi niya maiwasang makaramdam ng kaunting galit. Si ina ay karaniwang walang moral, walang ilalim na linya, at kahit na ang pagmamahal sa pera. Gayunpaman, iniisip pa rin niya ang kanyang sarili ngayon, na talagang ikinadidismaya niya. Tatalikod na sana siya at lalabas, ngunit hindi niya inaasahan na i-lock ni Jun Wei Gao ang pinto ng silid at direkta sa oras na ito. Sinabi ni Claire na may malamig na mukha, Jun Wei Gao, pakiusap palabasin mo ako. Claire, nandito na ang lahat, huwag kang mag-alala, mangyaring pumasok sa bahay at makipag-usap. Tumayo si Jun Wei Gao sa harap ni Claire, tinitigan ang babaeng nasa harapan niya ng nagniningas na mga mata. Pinagmamasdan ang kanyang payat at tuwid na mga binti, balingkinitang baywang, perpektong figure, magandang mukha, at ang kanyang puso ay natuwa. Talagang nagpapalabas ng alindog ang babaeng ito kung saan-saan, na nagpapainit at nag-iinit sa kanyang puso. Naiinis na tumingin sa kanya si Claire, at malamig na sinabi, wala akong dapat sabihin sa'yo, pakiusap bitawan mo ako. Nasa gilid pa rin si Elaine at tulala na nagsabi, oo, Claire, bakit napakasama ng ugali mo? Kausapin mo si Junwei. Malamig na sinabi ni Claire. Wala akong sasabihin sa kanya. Pagkatapos magsalita, itinuro niya si Jun Wei Gao at nagbabala, Jun Wei Gao, pakiusap umalis ka sa harap ko at lalabas na ako. Tumingin si Jun Wei Gao kay Claire na may malamig na ekspresyon, at biglang tumawa. Kasabay nito, nagpalit din siya ng isa pang mukha, na may nanunuya at masasamang ngiti sa mukha niya. Claire, seryoso ka ba talaga? Sabihin mo, hiniling ko sa iyo na sumama, dahil lang sa nakita ko. Ikaw, huwag kang mahiya, kung hindi, magdurusa ka sa hinaharap. Nagbago ang ekspresyon ni Claire, at tinanong niya, Jun Wei Gao, ano ang gusto mong gawin? Ano ang gusto kong gawin? Tumawa si Jun Wei Gao at sinabi sa isang kahabag-habag na tono, siyempre gusto kitang ligawan. Nang marinig ito, nagulat si Claire, at ang kanyang puso ay natakot, at agad siyang tumakbo palabas. Ngunit bago siya humakbang, hinawakan ng mahigpit ni Jun Wei Gao ang kanyang kamay at hindi na siya makagalaw. Galit na sabi ni Claire, ikaw, bitawan mo ako. Tinitigan ni Jun Wei Gao ang kanyang magandang mukha at nakangiting sinabi, Claire, mas kamukha mo at mas maganda, gustong-gusto na kitang ligawan ngayon. Sa oras na ito, tiningnan niya ang maganda at gumagalaw na anyo ni Claire. Tumingin sa mukha at figure na napaka-perpekto na siya ay kaakit-akit. Ang kanyang mga mata ay nakakatakot na mainit. Kabanata 380, Para sa kanya, pinangarap niyang makuha ang katawan ni Claire. Si Claire ang isang beauty sa Oris Hill, at tiyak na karapat-dapat siya sa titulong ito. Maaari itong maging pinakamahusay sa mga pinakamahusay. At ngayon, ang isang halos perpektong babae ay malapit na sa kanya. Gaano siya hindi nasasabik sa puso niya. Nang marinig ito, hindi makapaniwala si Elaine na nasa tabi niya. Hindi ba sinabi ni Junwei Gao na humingi ng tawad kay Claire bago magtapat sa kanya? Ngunit ngayon, ano ang nangyayari? Nagmamadali siyang humakbang at huminto at sinabing, Junwei, ano ang problema mo? Hindi yan ang sinabi mo kay tita. Magsabi ka ng kalokohan. Nagbago ang ekspresyon ni Junwei Gao. Diretso niyang sinipa si Elaine sa lupa at nginitian. Akala mo talaga hiniling ko sa iyo na tawagan ang iyong anak na babae para umamin sa kanya. Ang maging manugang mo, hindi ka gaanong nangangarap ng gising. Tulad ng sinabi niya, nagpatuloy siya sa isang nagyayelong ekspresyon, tulad ng iyong snob, na bukas sa pera, karapat-dapat din ba sa magiging biyenan ko? I tell you, gusto ko lang pumasok sa loob ni Claire. Hindi lang ako ang gustong pumasok sa kanya, ang tatay ko rin ay gustong pumasok. Sa oras na ito, lumapit si Junjun Gao na may dalang baril at nakangiting sinabi, Anak, ikaw nga kalahati sa kanan. Hindi lang si Claire ang gusto kong makasama, gusto ko ring subukan itong si Elaine. Isang kaakit-akit na mature na babae sa ganitong edad. Siya ang paborito ko. Namutla ang mukha ni Elaine sa takot, at bumulong, hindi mo magagawa ito. Ito ay labag sa batas. Sundin ang batas ng iyong ina. Malamig na nagmura si Junwei Gao. Ngayon hindi lang namin gusto kayong dalawa, pero tatawagin din namin si Charlie at barilin. Isang lambanog, maglakas loob na lumaban sa akin, nabali ang aking binti. Dapat kong hipan ng kanyang ulong isang putok sa harap ninyong dalawa. Si Elaine ay umiyak sa takot at bumulong, Junwei, ito ang iyong personal na hinaing kay Charlie, wala itong kinalaman sa amin. Paano mo maayos ang mga account kay Charlie? Kami ay wala kang pakialam, pero kailangan mo muna kaming paalisin. Sige na. Pakawalan ka, mapanlait na sinabi ni Junwei Gao, na naginip ka lang. Ngayong araw, hindi kayo makakaalis ni Claire. Umiiyak si Elaine at sinabing, Junwei, naniniwala si Auntie na hindi ka bad boy. Ang dahilan kung bakit mo tinahak ang landas na ito ay dahil nabali ang iyong binti ni Charlie. Nakikiusap si Auntie, hinayaan mong sumakay sina Auntie at Claire sa kabayo. Okay.
Hindi ako bad boy, tumawa si Jun Wei Gao, diretsyong nakasquat sa lupa, nakatingin kay Elaine's horrified face, and said with a smile, "To tell you the truth, the reason bakit kayo na aksidente ng asawa mong si Jacob noong araw na yon, ay dahil sa akin. Ang arrangement ay nakakita ako ang driver ng mock truck at binigyan ko siya ng 200,000. Hayaan siyang sadyain ng magpaandar ng pulang ilaw, upang tamaan ang BMW ni Jacob, at naging sanhi ng pagka-paraplegic sa kanya sa isang mataas posisyon." Sa sandaling lumabas ang mga salitang ito, ang puso ni Claire ay labis na nagalit. Sumigaw siya, "Jun Wei Gao, bakit mo ginawa ito? Kailan ka ba sinaktan ng mga magulang ko?" Tumawa si Jun Wei Gao at sinabing, "Hindi ako sinaktan ng mga magulang mo, pero sino ang nagpagusto sa akin? Sino ang gumawa sa akin na gusto mo? Ngunit hindi mo ako sinagot. Gusto kita. Hindi mo ako binigyan ng pagkakataon. Pagkatapos ay gagawa ako ng mga pagkakataon." Gaya ng sinabi niya, muling sinabi ni Jun Wei Gao, "Sabi mo, kung hindi ko itutulak ang tatay mo sa ganoong puwersa. Pagkatapos ay hayaan ang Dr. Zongjing na gamutin ang iyong ama. Paano ko mapapala ang iyong pabor at pinatulog na kita sa wakas?" Hey! Bumuntong hininga si Jun Wei Gao sa puntong ito, nagngangalit ang kanyang mga ngipin at sinabi, "Sayang, naisip na ang kanyang shit na mahiwagang gamot ay hindi gagana sa lahat, at sa kalahati si Charlie. Kung hindi, baka ikaw na ang babae ko ngayon. Sisihin mo si Charlie, sinira niya ang buong plano. Sinabihan din niya si Mr. Orville na ihagis ako sa labas ng bintana, dahilan upang mabali ang aking paa sa murang edad. Ang puot na ito, dapat kong kunin ang orihinal. Ito ay isang magandang ulat. Galit na sumigaw si Claire, "Jun Wei Gao, hindi ka ba natatakot na parusahan at hampasin ng kidlat? Ang langit ay kumukulog." Ngumiti si Jun Wei Gao, "Okay, basta kaya mong maging sobrang ganda sa Ores Hill, kahit na gusto talaga akong patayin ng Diyos, tatanggapin ko ito. Ngunit bago yon, hayaan mo akong maging maayos, pag-usapan natin ito ulit."